Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. Na ano ang limang sign na talagang nasa Condition si Missus pagdating sa pakikipagbingbangan. Pakinggan niyo to mga kalalakihan. Ang una mga kasawi is hindi na siya nagsusuot ng panty pa. Ayan, kapag ang isang babae nasa sa mood ito, pagdating ni mister gagawa na yan ng paraan, pagpasok niya ng kwarto ay hindi na ito nagpanty. Siyempre ang lalaki matik na yan. Kapag ka alam na nila na hindi na nagpanty si Missus, so ibig sabihin gusto na nito na makipagbingbang sa inyo. Manhid na lang ang isang lalaki na hindi ito nare-recognize na talagang gusto ng mga kababaihan na makipagbingbangan sa inyo. Kaya kapag ganito ang ginagawa ng inyong mga misis or girlfriend, matik na yan. So ibig sabihin, hinihikayat niya na kayo, inaakit niya na kayo na makipagbingbangan sa inyo mga kasawi. Yan lang po yung ating una na sign. Ang pangalawa mga kasawi is nakaready na agad pagdating mo. Siyempre, naliligo na kagad ito, nagpapabango ito ng buong katawan, yun talagang nagtatopless na lang or hindi naman nagsusuot sila ng yung manipis na kanilang mga damit na pwede mong makita ang kanilang hubog ng katawan. Yung para bang nangaakit sa inyo, yung nasa bahay lang siya pero kapag ganun ang sinusuot niya or naligo na siya, yung nakaready na talaga siya, yung mabango-mabango at talagang niyayakap ka niya pagdating pa lang, sinusunggaban ka pa lang niya, ibig sabihin gustong-gusto na yon ng isang babae na makipagbingbangan sa inyo. Ayun lang po yung ating pangalawa na sign. Ang pangatlo mga kasawi is nagbababad yan na magmukbang ng talong. Ayan. Kung mapapansin nyo, kapag ka lalaki walang kondisyon, tapos si misis ay nagkukondisyon or nasa kondisyon, diba talagang kahit wala itong reklamo na talagang magbabad sa inyong mga talong na magmukbang kasi nga gustong-gusto nila. So ibig sabihin nasa kondisyon yung kanilang katawan na talagang makipaghana-hana sa inyo. Kaya kapag ka wala kang kondisyon, ang babae talagang tinatagalan na magmukbang sa inyo para naman magising yung natutulog mong L, mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangatlo na sign. Ang pang-apat mga kasawi is paiinumin ka niya ng alak. Ayan. May mga kababaihan na kapag ka minsan nahihiya sa kanilang mga mister o jowa, ang ginagawa ay niyayaya ito na mag-inom ng alak or minsan ang ginagawa naman ay kinikwentuhan ito ng isang babae ng dirty talks, parang isang lalaki ay mas nai-L sa kanila kapag once na ganito yung ginagawa ng isang babae. So, pag matik yan, kapag ganito na yung mga kwentuhan ng isang babae sa iyo ng mga dirty talks, ibig sabihin yan, ikaw na yung makiramdam na talagang gustong-gusto na nila na makipagbingbang sa inyo mga kasawi. Yan lang po mga kasawi yung ating pang-apat na sign.
Ang panlima mga kasawi, syempre, siya na mismo ang magyayaya sa inyo. Kapag ka ang isang babae nagyaya sa inyo si misis, tarahan, magsogo naman tayo. Or tarahan, magmotel naman tayo. Or tarahan, mamasyal tayo. Tapos sabay ganito yung gawin natin. So, ibig sabihin, matik na talaga na si misis ay gustong-gusto niya. Kasi hindi naman magyayaya ang isang babae kapag ka hindi sila nakakaramdam ng ganitong sitwasyon mga kasawi or hindi sila na I L sa inyo. Hindi yan magyayaya kasi ang babae napakadalang yan na talagang sila na mismo ang magyayaya sa isang lalaki dahil may mga kababaihan naman talaga na kinatatamaran nila ang makipagbingbangan sa isang lalaki. Kaya ay kapag once ang isang babae gustong-gusto yan na talagang mag-ano sa inyo, may mangyari sa inyo. So ibig sabihin matik yan na talagang siya na mismo ang magpaparamdam sa inyo na gustong-gusto niya na na makipagbingbangan sa inyo mga kasawi. So yun lang po mga kasawi yung ating panlima mga kasawi. At syempre hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito. Lagi niyang tatandaan, kapag minsan nag-iya sa inyo si misis ng ganito mga kasawi, dapat pagbigyan ninyo. Kasi hindi naman laging nangyayari na si misis ang nagbibigay sa inyo ng sign or pahiwatig na talagang gusto nila na makipagbingbangan sa inyo. Kaya kapag ganito mga kasawi, pagbigyan nyo na kahit pagod pa si mister, pagbigyan nyo na si misis para naman magiging maganda ang kanyang samod at siya ay masatisfied pagdating dito sa kanyang gustong-gustong mangyari mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe mga kasawi, pwede kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.